Bakit si Kuya Boy sa Balutso, panggabi lagi?
Oo.
Talagang nakasign na sa kanya yung gabi talaga, hindi na pwedeng pang umaga.
Panggabi. Hindi. Hindi pa masyadong ano yung nag-wedding sa
Di ba matagal na siya?
Hindi naman nag hindi kami dati-dati hindi kami nagwe-wedding sa mag Iba lang, tuwangan, babae, lalaki. Ngayon mas pera.
Ah, noon. Ngayon, pati beddings na.
Tulog. Tulog. Kaya kung kailan tumanda, yun.
Oo, oh, ang hirap kaya mag-beddings, lalo yung makakapal ng ano, yung mga materaso, pagsiksik mo.
Hindi ka dyan sa amin, kung minsan eh, awas ano, itim. Kaya itatago mo kung yung
Yung ano,
المصرية.
مصرية خاكس.
pagpasok doon mo lang magagandaan yung dito.
oo, na,
تصدق المصرية.
Dahil naghahanap ka pa, perditin ko.
المصرية أساسا
No, che figura di merda.
lalo yung pagsiksik.
Kung minsan naman, sobrang laki.
Oh,
Yung lisura.
Che figura di merda.
bakit kaya ganun ginagawa?
Maganda yung malaki dahil pag sinuksok mo, kaya lang pag yung nagamit na, lawit <laughs> ang
Che figura di merda fatto. No.
Oo, <laughs>
lalo.
قبل ما تقول حاجة أنا عايز أقول لك
Kung minsan binabalagbag namin eh pag medyo sobrang laki na.
Madonna bonata,
أنا دخلت الجيم
Kaya pag kahit permo, sinusuksok dahil sobrang laki.
oo, sobrang laki.
Pangit tignan.
Ang hirap mag-beddings talaga kapag yung
Sinusuksok ko ng suksok.
خلاص بقى.
tapos yung materaso mo pa, mabigat.
Hindi ka dyan sa amin.
Oo.
Lupa.
ده صراحة ولا
Kaya dyan oh, sa amo ko dyan, kabila.
Ang, ang ano mo dyan, may tupper ka. May tupper ka rito. O yan, yan.
Kasi
Hindi ba?
sobrang ano na.
Oo.
Ang taas na, ang kapal.
Mahigit, mahigit ng dangkal.
كده.
May tupper pala.
May tupper pa eh. Pag yung andyan, isa ring perwisyo ang tupper na yan dahil pag babae, halos hindi niya mabuhat.
Oo, kasi sa ganyang ka kakapalan.
Eh kami pa ang, ako pa ang tatawagan. Lalaki, ako, hindi eh, istorbo pa.
Bakit kasi babae naman kung sila nang gagawa. Yung, kaya nga sila pumasok para lahat-lahat gagawin.
Yan nga. Ultimong pati,
Hindi yung iasa na lang sa mga lalaki palagi.
pati ano, pati yung train, kung minsan hindi nilalagpit mo eh.
Diyos ko po.
Lì, ma quella donna quella passata è egiziana o marocchina?
Hmm?
Quella donna quella passata ora, quella quella dell'albergo, egiziana e marocchina.
Ah, Rem, no, ah,
Questa Pasquale ieri ha detto che c'è una egiziana qua.
Rem, nome Rem, nome,
Eh? Come si chiama lei?
uh, Rem.
Riham?
Rem, Rem, ah, Rama, lakay.
Sige kuya.
Andiamo.
Buon lavoro.
Pasquale ancora non è andato?
Ancora no.
Minchia, ma che maiala.
Ma boss, mi guardare un po' stare sopra, va bene?
Però tutta sicura proprio. هو الميزي ده جاي معايا بالمشاقلب.
مين الميزي باستا جورج؟ أنا لقيتها معايا جاية الصبح والله العظيم، حاسس والسنة اللي فاتت في حاجات كده بتحصل معانا مش واحد بس بقول يا بتاع.
Sì. Ho già chiamato a te quando sei passato dalle maestro, semaforo, semaforo, ti guarda la telecamera, guarda il semaforo, già lui, già lui. Io mi passavo io per venire qua. Per- no, no, per venire qui rovescio. E passavo il semaforo per andare a vedere. Dimmi. Sì, sì, sì. Ah. Mm.
Diyos ko po.
Ah, ma qua